Yo, what's up guys? So, magandang araw sa ating lahat mga boss. So, maraming salamat sa Panginoon at binigyan na naman tayo ng panibagong araw at siyempre panibagong vlog ulit tayo ngayon. So, vlog natin ngayon mga boss ay ituturo ko sa inyo kung paano ako maggawa ng molding para sa design sa ating mga bintana. So, simple lang to mga boss. So, ituturo ko sa inyo sa video ito. Ayan mga boss. So, didiskartehan natin to kasi tapos na yung ating mga kantuhan, naka-pintura na siya at meron na siyang mga masilya na skim coat. So ngayon, uh, maghahabol tayo ng uh, moldura. So para kumapit, tik-tik muna ang mga kanto. So titiktikin muna natin yan para kumapit yung ating gagawing moldura. So yung lapad niyan mga boss ay susukat lang kami ng four ang lapad niya. Tapos yung kapal niya, Uh, depende sa inyo yan. Ito kasi yung ginagawa ko dito, four yung lapad ng moldura ko, tsaka yung kapal niya ay ano lang, one inches lang. So ngayon natiktik na yan mga boss. So kailangan natin basain yung ating tiniktikan para kumapit, para yung mga alikabok na yan ay matunaw. So, para kumapit yung ating palitada na gagawin nating moldura. So siyempre, bago natin yung palitadahan para dumikit, iwas bitak, eh maglalagay muna tayo ng adhesive na may halong semento. So may halong semento ito mga boss kasi para mabilis matuyo at kapit na kapit siya. So ngayon papahiran muna natin siya ng adhesive na may semento bago natin siya palitadahan. So ayan mga boss, maglagay muna tayo ng adhesive. Kunti lang yung haluin natin para pangpahid lang naman natin yan sa kanto. Ayan mga boss, meron na tayong nilagay na adhesive na may halong semento. Yan ang pang, yan ang pangpadikit niya para kapit na kapit siya bago natin yan palitadahan.
So ayan mga boss, so magpalitada na tayo. So umpisa na natin to yung pagpapalitada natin. So ngayon mga boss, dahil tapos na yung pagpalitada natin, so kailangan natin barahan para diretso yung uh, kanto tuwid na tuwid mga boss. So ayan, huwag natin kalimutan gumamit ng bara para tuwid yung ating uh, palitada, lalong lalo na yung ating kanto. So kabila ang kanto, barahan natin yan. So ayan mga boss, saka naman natin siya bulihin ng maayos. So kailangan maganda yung pagkabuli natin. Lapat na lapat yung ating palitada. Lalong lalo na yung mga buhangin na mga may malalaki, may mga maliliit. Kailangan matanggal natin yung mga malalaking buhangin. So syempre mga boss, para mabilis tayo mag uh, kanto yung pagitan natin, so kailangan natin gamitan ng bara. Katingin na lang natin yan. So ganun lang kadali mga boss. Ganun lang kasimple.
So ayan mga boss, tapos na yung ating molding. Ayan yung design natin sa ating bintana. So, may gagawin pa tayo dito kinaumagahan sa kabilang bintana naman. So ayan, tapos na tayo. So ayan mga boss, sana may natutunan kayo sa aking uh, vlog ngayon, ngayong araw. At kung nagustuhan niyo yung ating uh, video ngayon, uh, pwede pa iwan na lang ng ating uh, like dyan, kahit isang like lang, at saka uh, papindot ng ating subscribe button at siyempre yung notification bell para sa mga susunod natin mga uh, video ay ma-update po kayo mga boss. So ayan lang po mga boss. So maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Thank you so much. So ingat po tayong lahat. Ayan, sa mga uh, construction boy din dyan. So ingat po tayong lahat dahil meron tayong mga pamilyang nag-aantay sa atin. So hanggang, hanggang dito na lang mga boss ang ating uh, video. So ulitin ko, maraming salamat sa inyo mga idol.